Alright guys, Tomy Night TV. Tignan niyo mo naman kung sino ang aking natsyempohan. Ayan o, sino yan? Ang dami-daming tao. Daming gustong-gustong kumuha sa kanya, di po ba? Ayan o. So let's close it up. Ayan. Uy! Close up po, si Nadine Lustre. Napakaganda niya, mga kaibigan. Simpleng-simple. Pilipinang-Pilipina ang dating. Alam nyo, no, napagtanto ko lang, itong si Nadine, kahit na walang commercial, walang pelikula, walang TV series, sikat pa rin siya, no? Siya pa rin ang kinukuhang endorsers or brand ambassador, di ba? Ng mga kilalang mga brands. Like kagaya nito, isang signature na relo ang kanyang minomodel, di ba? So, talagang mabenta-mabenta pa rin yung beauty ni Nadine Lustre. So, mapalad tayo nandito, oh, daming kumukuha, oh. Ang dami-daming kumukuha. Ayan, oh, close up natin, oh, ayan yung relo, oh, di ba? Pangiti-ngiti lang siya. Siguro ang mahal ng bayad nito si Nadine, no? Kaya mukha niya kasi ano eh, Pilipinang Pilipina. Ba, kulay, beauty, di ba? So, tingnan mo. Kaya mabenta-mabenta tong si Nadine sa mga commercial, sa mga modeling. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas kasi nga, Pilipinang Pilipina ang dating niya at napakaganda po niya. Yan po si Nadine Lustre. Simpleng-simple. Magaling umarte, tapos magaling din kumanta. Di ba? So, ganyan siya si Nadine Lustre. O kahit anong pinagdaanan niya, yung pangalan niya talaga na nami-maintain niya yung kasikatan niya. So kahit na anong gawin niya, di ba? Tsaka kilala rin siya matulungin sa mga ano, sa mga probinsya pinupuntahan niya. Matulungin si Nadine Lustre. Yan po guys, si Nadine Lustre. Yes! Nakita ko rin siya ng personal. Alam niyo guys, kapag nakakita kayo ng artista sa personal, kakaiba, no? Ramdam mo yung presensya nila. Meron talaga silang appeal sa publiko. You know? At ramdam mo na, grabe may artista. Ramdam mo yung presensya. Lalo na si, ano guys, si Lucy Torres, di ba? Kahit na may edad na. Pag nakita mo yan, iba yung presensya niya. Di ba? Si ano, nakita ko rin sa personal, si Dingdong Dantes. Masasabi mo na artista talaga. Iba, may dating yung presensya nila. Di ko maintindihan kung ano ba, ano nga ba yun. Diba? O, si guys, si Nadine Lustre, sige. Hindi na muna ako magsasalita, eh, pakinggan muna natin yung reaksyon ng mga kumukuha sa kanya dito. Yes, Tomy Night TV, yan, Nadine Lustre.